Ayan, Apple, ano yung pinaka-importanteng dapat dalhin papunta ng Finland?
Kailangan mahabang pasensya at saka tibay ng loob.
Bakit?
Kasi mahabang pasensya kasi hindi mo masasabi na ang makakasalamuha mo is same ng ugali mo or madaling pakisamahan. So, kailangan mahabang pasensya mo, ikaw ang uunawa kasi
Ikaw mag-adjust ka na rin.
ikaw mag-a-adjust, parang ganon. Siyempre, dayuhan tayo sa bansang to. Tapos, kailangan matibay ng loob kasi para may panlaban ka sa homesick. If ever na tamaan ka, kasi lahat talaga tayo tinatamaan ng homesick.
Yun. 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 Tibay ng loob.
Tibay ng loob.
At mahabang pasensya.
Kasi kung di matibay ang loob mo, baka pag-uwi mo, kreng-kreng ka na. <laughs>
I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I want it better than the weekend. You can show me.
Hello guys! Welcome back to my channel! So, ito na naman tayo sa ating vlog and serye. So, merong nag-request na gawan ko daw ng content yung mga pwedeng dalhin dito sa Finland. Ano ba yung mga dapat dalhin papuntang Finland? So, before that guys, I'm sure naman na kagaya rin namin kayo noon, nung before kami mag-move dito, nagtatanong din kami dun sa mga kakilala namin na mga nauna, ano ba yung mga dapat namin dalhin? And aside from that, nanonood din kami ng YouTube channel ng mga vlogger dito. At doon kami nakakuha ng idea ano yung mga dapat namin dalhin dito sa Finland. So, pero bago yun, isang napaka-importanteng paalala, isang napaka-importante na bagay na dapat ay hindi nyo kaligtaan na nangyari sa amin. Meron kaming pagkakamali nung nag-move kami dito sa Finland, nung during flight. So ito yung number one na i-check nyo kasi kung nangyari sa amin, pwede rin siyang mangyari sa iba. Double checking. Pag na-receive nyo yung inyong oleskelulupa, yung residence permit, please guys, i-check nyo yung date. Noong nag-flight kami, 6 kaming nag-flight. Pagdating ng Istanbul, ng Turkey, 5 na lang kami. Yung isa naiwan sa Istanbul ng 1 month. Kasi yung residence permit ay hindi pa <laughs> valid during nung nag-flight kami. Kasi nag-flight kami is October 9. Yung aming residence permit ay valid siya ng October 1. Pero yung isa naming classmate na kasabay namin, hindi namin na-check, hindi niya na-check, hindi rin na-check nung nag-issue ng ticket sa office. <laughs> Na November 1 pala yung kanyang residence permit. So, ang nangyari guys, naiwan siya doon sa Istanbul. Nandun siya sa Turkey 1 month. Imagine niyo guys yung stress na inabot niya, yung anxiety during nung flight na kami din, nung iniwan namin siya doon, hindi rin kami mapakali. Although nakikipag-communicate naman yung agency, yung company, siyempre yung inabot namin na stress, yung anxiety during nung flight na yun is matindi. <laughs> Although naging successful naman siya pagdating dito dahil napagdaanan niya kahit 1 month siya doon sa Turkey. Iba pa rin yung ano, yung para siyang na-trauma, na-stress, <laughs> ganyan. Pero anyways, tapos na yun at siya ay naka-move on na at maganda na yung kalagayan niya ngayon at lahat naman nung accommodation, yung food allowance, lahat naman yun ay sinagot naman ng company kasi meron sa part nila, meron din silang pagkakamali. So, sa amin, hindi namin na double check. Sila naman, nag-issue sila ng ticket, hindi rin nila na-check yung date ng residence permit. So guys, check your residence permit before you flight. Very important kasi pagdating sa Turkey, chine-check yan doon para sure na yung mga papasok ng Europe is valid yung kanilang residence permit. So yun guys, yung isang matinding paalala na dapat alam nyo yung dokumento nyo kung kailan kayo pwedeng pumasok ng Finland para walang problema. <laughs> Yan. <clears throat> So para naman sa gamit, depende siguro dun sa season nung pagdating nyo dito. For example, kung most of us naman ay inaalala yung winter season kasi nga napakahaba ng winter season dito sa Finland. Pero kung doon sa pagkakamali ko, <laughs> nung nag-flight ako papunta, ang dami kong dalang mga winter clothes, mga winter jacket, na hindi siya angkop sa weather para dun sa winter. Kasi nung dumating kami is winter season na, may mga dalawang winter jacket, pero hindi siya pang ano, hindi siya sapat. Hindi siya suitable dun sa weather dito kasi sobrang lamig dito ng winter. Hindi kagaya ng Hong Kong na yung winter sa Hong Kong is parang ano lang dito. <laughs> Parang spring lang dito, ganun. <laughs> Kasi sobrang lamig nga. So kung darating kayo dito ng during summer, during spring, kahit hindi kayo magdala ng mga winter coat kasi iwas bagahe, mga bulky kasi ang mga yun, di ba?
Tapos, dito, pagdating nyo dito, marami kayong pwedeng bilhan ng, kung nagtitipid kayo, maraming mga kirputori, maraming keratos, keskus, yung mga, tawag dito, mga recycle, itong mga ukay-ukay. Marami kayong pwedeng bilhan dito. Mas mura, tapos mas angkop pa talaga yung mga down jacket na yan, talagang para sa weather ng Finland. And then, kung darating naman kayo, syempre, ng winter na talaga, syempre dapat meron kayong prepared na at least one or two na palitan ba. Kasi, ano na yun eh, wala kayong time pagdating dito. As in, talagang kailangan, kailangan nyo na yun. So, dapat may prepared kayo nun. Kung depende sa season, kung darating kayo ng hindi pa naman talaga winter, huwag mo muna kayo magdala kasi marami nga mababilhan dito, <laughs> ganun. Yun. Pero, yung ano, yung magdala kayo ng mga, kasi sa Hong Kong ang ganda ng mga ano, yung quality nung sa Uniqlo. Wala kasing Uniqlo dito. <laughs> Nag-ano pa eh. <laughs> Nag-promote. Hindi, pero ano, no kidding aside, yung ano nila, yung thermal, yung tech, anong tawag dito? Heat tech nila na inner. Ano siya, effective siya talaga guys dito. Yun yung mga ginagamit ko dito pag during winter, yung heat tech nila na, yun yung ginagawa kong inner. Sa Uniqlo, tsaka sa Baleno kami nakakabili nun. <laughs> Yun yung baon ko. Tapos yung inner din na pants na ano siya, para siyang stocking na ganyan, pero pang winter. Tapos dodoblehan mo ng pantalon. Marami nabibili sa Taobao, dyan sa, ewan ko lang kung sa Ali-Ali, dyan sa mga, ano, dyan sa mga tindahan dyan sa Hong Kong. Pero effective yung mga yun, yung mga pang-inner na yun. At least yun, hindi siya bulky pag dinala. Magdala kayo ng mga tigta-tatlong pirasong bang ganyan is malaking tulong na yun. Tapos, etong gamot, kasi nga yung weather dito is paiba-iba. Sobrang masakit sa ulo. <laughs> Pabago-bago yung ano dito, yung weather. Minsan makakaranas kayo sa within a week na may umuulan, umaaraw, umi-snow. <laughs> So, pwedeng maapektuhan yung health nyo. Kung malakas naman yung immune system mo, hindi ka naman parang baliwala lang sa'yo yung changes ng weather. Pero magdala kayo ng mga gamot na hiyang sa inyo kasi syempre iba yung mga gamot na mabibili. Although same lang naman kung paracetamol, paracetamol. Pero iba yung kinasanayan natin. Kung hindi pa tayo nag-a-adjust, di ba? At least meron tayong prepared na gamot na kinasanayan natin, na hiyang tayo, ganun. Kagaya ng mga paracetamol, mga Biogesic na yan, mga Neozep na yan, yung ano ba to, Bioflu, yung mga ganyang gamot na ginagamit natin na karaniwan pag nagkakasakit tayo sa Pinas o dyan sa Hong Kong. Kasi yan ang madalas natin inumin, di ba? So, dapat meron kayong gamot. Yun, guys.
Ano pa ba? <laughs> So yung mga ano, yung mga sabon naman, mga shampoo. Ako din, nagpanic din ako nun. Ang lalaki pa nga ng dala kong shampoo. Na ilang buwan na, hindi pa rin ubos. Pero guys, ano siya eh, kung limited yung check-in baggage nyo, magdala lang kayo ng maliliit talaga. <laughs> Yung good for 1 week, ganyan. Kasi marami namang ano, mabibilhan dito, ganun din. <laughs> Marami kaming pagkakamali nung mga time na yun na pwedeng hindi naman ganun. Kasi ano eh, yung parang excitement mo, yung worried mo, yung mixed emotion ba, hindi mo na <laughs> alam yung mga ano ba, over baggage ba ako, tama ba itong mga pinagdadala ko, yung doble-doble na nadadala mo. Yun. Pero advice ko, yung mga shampoo, mga toothpaste na yan, mga sabon, mga pang 1 week kasi pwede kayong bumili sa mga shop dito, sa mga grocery dito. Hindi ganun ka ano, hindi siya ganun kadami. So kung 23, kung isang maleta lang yung dala mo, during kahit winter ka pa dumating dito, ayan. Makakasurvive yung 23 mo na kung meron kang dalawang pang winter dyan. So kung summer kayo dumating, edi mas marami kayong pwedeng ilagay dun sa bagahe nyo kasi hindi siya bulky. Kasi kami noon 40 kilos yung dala namin. So ang dami namin kung ano-anong naiisipan na dalhin. <laughs> Ayan. Pero yun lang naman yung guys, yung pinaka-importante na alam ko talaga. Yung gamot, yung winter clothes. Itong mga toiletries, hindi siya ganun ka, kasi marami kang mabibilhan dito. Doon naman sa ano, sa gamit naman sa trabaho is pwede naman kahit anong gamitin mo sapatos. Kahit hindi naman, noon nga eh, nag-iisip pa kami kung Crocs ba talaga. Kasi nakikita namin noon is Crocs. Hindi naman, kailangan kahit naka-rubber shoes ka lang, kahit nga naka-tsinelas ka lang na may medyas, ganyan. Okay lang. Kasi kung saan ka komportable, basta wag hindi siya madulas. Hindi siya, ano, kasi kung nagtatrabaho ka at medyo lakad ka ng lakad, tapos may tendency ka na madulas. Basta yung hindi madulas na mga slippers, mga shoes, ganyan. Tapos yung komportable ka sa sapatos mo, ganun. Tapos ano pa ba? Mga usual lang na ano na mga kailangan natin. Kasi guys, lahat naman mabibili naman dito. Lahat ng kailangan natin mabibili siya dito. So hindi mo kailangan mag-worried kung wala ka nito. Ang importante, may dala kang baon. <laughs> Meron kang sapat na pera. Kasi yung ako personally, yung baon ko is 850 lang. Good for 2 months. 2 months yun guys ha. Kasi hindi naman agad-agad kami nagbayad ng bahay. So yun is ginamit ko yun pambayad ng pag-a-apply sa police. Ginamit ko sa transportation, sa pagkain, tas pag bumili ng gamit ng iba't iba. Kasi 2 months yun. Napagkasya ko naman siya guys.
Depende nga yon sa budget mo. Kasi the more na may malaki yung budget mo, mas more na malaki yung mga magagastos mo. Kasi yung sa akin is maliit lang yung dala ko. So, limited lang din yung paggastos ko. Yun. Pero kung may budget naman kayo, why not? <laughs> Ayan. Basta meron kayong ano, 1,000. Yung iba, ang dala nila is 1,500, ganyan. Pero I'm sure yung 1,000, yung 850 to 1,000 is kasya yun sa 2 buwan. Makakasurvive kayo kasi hindi naman agad-agad kayo magbabayad ng bahay. Yun is for personal consumption nyo. Yung mga dapat bayaran na pagdating dito. Kagaya ng mga IDs, ganyan. Pagkain, transportation. Yun lang naman guys. Wala akong maisip na importanteng a must. Kundi yun lang na kailangan. I-check nyo yung inyong residence permit. Importante meron kayong gamot. <laughs> Kasi baka magbago yung ano nyo, yung reaction ng katawan nyo ba pagdating dito sa weather dito. Meron kayong gamot na naka-ready. Ganun. Yung pera na pambili. Basta guys, lahat ng kailangan nyo, mabibili nyo siya dito. Hindi nyo kailangan mag-panic buying. <laughs> Panic buying dyan before mag-flight. Yun. Lahat dito makikita nyo guys. Promise. <laughs> At ano pa, at mas convenient pa. Mas ano pa siya, mas suitable pa yung mga mabibili nyo dito. Guys, additional nga pala. Ito yung charger natin sa Hong Kong. Singapore ba ganito din?
Parang, kasi ano din, Chinese ano din.
Dapat kayong bumili ng adapter. Ito yung ginagamit dito. Yan.
Ganyan yung
Additional. Kasi, ano, hindi nyo pwede basta-basta saksakin <laughs> dito. Kailangan may adapter. Ayan. Tsaka may additional pala si Apple. Ano ba yung Apple?
Kailangan ano, tibay ng loob. Kasi, pag hindi matibay ang loob mo, oh, homesick ka, iyak ka.
Ayun. Magdala daw kayo ng tibay ng loob.
<laughs>
<laughs> Yun. And also, don't forget to check the Superkoulu kasi may guidelines doon kung ano yung mga pwede at bawal dalhin ng Finland. Like mga dilata. Meron silang mga nakalagay sa Superkoulu, di ba? Paglilipad na. Check nyo yun, guys.
Pero wala namang nakalagay na bawal ang tuyo. <laughs>
<laughs> Huwag laki ng tuyo. Pang ano yung pang survive. <laughs> Survival kit. Mga tuyo, mga alamang. <laughs> Basta limited lang. <laughs> So yun lang guys. Basta check nyo guys yung inyong residence permit para walang maiwan doon sa ano, sa <laughs> layover ng 1 month. Mahirap na. Good luck guys. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Moikka, heippa.